Hello! Magandang gabi po sa ating lahat. At dahil po sa marami na namang nag-request nitong video na ito na dapat daw po ay yung mga paano ba konsensyahin yung mga taong nanakit sa kanila, kaya po atin po itong isi-share. Actually po, mayroon na rin na tayo nito sa ating video pero medyo matagal na at hindi na po din nila nakikita. So kaya po isi-share po natin ito ulit. Pero ngayon po ay ituturo na po natin kung paano ba ito gawin ng actual. So ito po ay para lamang sa mga taong nanakit ng husto na sa inyong mga damdamin. Yung labis kanyang sinaktan, yung parang naabuso ka na. Paano ba natin gagawin para makaramdam naman siya ng konsensya at lumapit siya sa iyo para humingi ng tawad sa kanyang mga nagawa. Pero kung gagawin lamang po ninyo ito para lamang po ay gumanti, ay wag naman pong ganon. Dapat po gagawin po natin ito dahil tayo po ay may mga sapat na dahilan para natin ito gawin sa taong iyon. Okay po. O, narito po ang ating kailangan sa ating spell or ritual. Ang atin pong kailangan ay isang basong, kailangan po ay kristal. Kristal na baso, hindi po pwede ang hindi kristal. Kailangan po ay kristal na baso po lamang ang ating gagamitin. Kailangan din natin ng litrato ng taong ito. Hindi po natin kailangan ng whole body, basta po kita lang ang kanyang mukha ay okay na po iyon. Kailangan din natin ng beverage, kahit ano pong beverage, uh, beer, Red Horse, basta po beverage. Ito wala po akong beverage, ang mayroon po ako dito is, ayan po, yung Korean, Korean na, na alak. <laughs> Ito lang po ako, ito lang po ang mayroon ako. Pero dapat po ang kailangan po natin ay beverage, Red Horse, Colt forty-five, um, flavored beer, um, San Mig, basta yung mga ganun po, beverage po ang kailangan natin. So ngayon, sa kanyang litrato ay isulat po natin sa likod ang kanyang kumpletong pangalan at ang kanyang kapanganakan. Dapat po ay, siyempre po, kung kayo ay sinaktan ng taong ito, alam, na, alam po ninyo ang kanyang buong pangalan at ang kanyang kapanganakan. So, isulat po natin ito sa likod. Pag halimbawa siya si um, Joel, Joel, si Joel Cruz. Ayan, si Joel Cruz. And ten, eighteen, seventy-three. Ayan, ayan po. Ayan, ten, eighteen, seventy-three. Siya po ay si Joel Cruz. Ayan po. Ayan po. So, ayan. Ay, sorry. Ngayon po, ilagay po natin ito sa baso. Ilagay po natin ito sa baso na naka, nakataas ang mukha. Ilagay natin ito dito sa baso. Dapat po ay nakataas ang kanyang mukha.
Sorry. Medyo mahirap po eh. Liit kasi natin. Ayan. Ganyan po. Dapat po ay nakataas ang kanyang mukha. Ayan. Ngayon, kuhanin natin ang beer, kung anong mang beer ang mayroon ka. At buhusan natin ang baso ng alak hanggang sa ito ay mapuno. Kahit hindi po mapuno, basta po lumagpas po sa litrato. Uh, ayan. Habang binubuhos po ninyo ito, habang binubuhos po ninyo ang ating um, alak, ating beer sa baso, ay sambitin mo ang kanyang pangalan. Halimbawa, Jewel Cruz, ikaw ay makukonsensya sa iyong pananakit sa akin. Ikaw ay lalapit sa akin upang humingi ng kapatawaran. Ulitin ulit ang kanyang pangalan at ulitin ulit ang kahilingan. Tatlong beses po. Tatlong beses natin banggitin ang pangalan at tatlong beses natin hilingin ang ating kahilingan. Pagkatapos, ano po ang gagawin natin dito sa, sa beer, sa baso ng beer? Ilagay po natin ito sa labas. Ilagay po natin ito sa labas at hayaan natin ito doon sa loob po ng twenty-four oras. Sa loob, kailangan po saktong twenty-four oras. Pagkalipas po ng twenty-four oras, kuhanin ito at puntahan doon. Ang laman ng ating alak, ang laman ng ating baso ay maaari nating ipandilig sa halaman or itapon. Ang litrato ay pwede nyo na rin itapon or pwede nyo rin po itong kuhanin ulit at itabi po or itago. Nasa sa inyo po, depende po kung anong gusto nyo, pwede nyo itago or pwede nyo po itong itabi sa inyong mga wallet or sa inyong cabinet, bahala na po kayo. Ang baso naman ay maaari po nating gamitin ulit. Hugasan na lamang po natin ito ng maayos at pwede na po natin itong gamitin ulit. Anong araw at oras po ito pwedeng gawin? Ang araw po ng paggawa ng spell na to ay araw po lamang ng Martes at Biyernes po. Eksaktong alas sais ng gabi po ang paggawa nito. Martes o Biyernes, eksaktong alas sais ng gabi ang paggawa po ng, ng spell na ito. So, na, ayan po ang ating spell para ngayon, ritual para po ang taong ito ay makonsensya at siya po ay lumapit sa inyo upang humingi ng kapatawaran sa pananakit sa inyong damdamin. Yun po lamang. Magandang gabi po sa ating lahat.